Ano, nakabili ka? Nakabili ka?
Nakita mo?
Hindi pa. Teka lang. Nagba-vlog ako eh. Asan na yung sakay? Asan na ilaw?
Ayan, dyan, sa una. Ayan, to.
Ba't ayaw bumukas?
Ay, doon.
<laughs> Ayan, bumili siya ng saging. <laughs> Sigurado yung ubusin tong saging ah. Ubusin niyo yung saging. Mamaligo ka na.
Pangit yung saging sinabi ko, di ba?
Ayan daw yung saging. Yan. Magba-vlog muna tayo. Si Jake nagbakasyon. Kaya lang ang ginagawa naman, puro cellphone. Good morning, Jake. Morning. Puro cellphone. Eto. Si ate. Morning, ate. Sarap na tulog. Nagpuyat yan.
Ayaw ko na.
Ba yan?
Nay, pizza pa ako sa bibig.
Okay.
Okay. Okay.